Ang laki ng nakuha mo ah.
Hindi rin. Iba pa yung sa company. Bali lahat na almost 35 million sa loob ng 5 taon. Ito na yun. Meron ka pa rin perang iuwi kahit papano pag EPS ka dito sa Korea.
Hello guys! So nandito tayo ngayon sa International Airport. Ayan, so kasama ko yung dalawa nag-end contract. Mamaya guys, pag-uusapan natin yung about sa separation fee na nakuha natin dito sa Incheon. Ayan, so medyo mas malaki yung sa kanila. <laughs> Medyo mas malaki yung sa kanila kung ikukumpara sa akin guys, kasi ako 3 years and 9 months lang po ako dito sa South Korea. So yung nakuha kong separation fee sa dollar po ay umabot po siya ng 11,000. O, di ba? Kung i-convert natin sa piso, malaki na rin po, di ba?
3 years and
<laughs> 3 years and 9 months. Kayo, ano ang pangalan mo?
Leovin.
Leo Ben. Ayan, si Sir Leo Ben and si Sir Vin.
Ben.
Ayan, so ito si Sir Vin is sincere. Bali, sincere na po yan sila, dalawang kontrata na. And end contract na rin po sila ngayon.
Hindi na siya, ako sincere, pero siya hindi na babalik.
Ah, hindi na babalik. Ay, ikaw yung si Sincere.
Oh, kasi naka 2 term na siya. Oh, ako yung
Babalik ka pa ngayon. Ah. Ayan si Sir, balik pa. Magkano naman yung separation pinakuha mo sa 5 years and 10 months?
Siguro umabot din ng $20,000.
Ng $20,000?
Oo.
Wow, magkano yung sa piso?
Kasama na yung ano, kasama na sa Tejicom tsaka Kookmin.
Ah, yung sa Kookmin mo nasa magkano?
Kookmin, 18 million. My God.
Hindi, bukod pa yung TGCom sa company.
18 million? Ah.
Iba pa yon sa $20,000.
Ay, Kookmin lang yan dito.
Yes, oh, yun na yung sa NPS.
Oo.
Yung sa NPS nasa 18 million, nasa 700 yun eh, nakita ko kanina, di ba?
18 million, oh, my God. Oo. Ata, oo.
18,700,000, di ba?
Oo, tapos yung oh, Samsung.
Sa ano lang yun, sa NPS or sa Samsung, di ba? Then yung sa may TG mo nasa magkano?
Kookmin lang yun, Kookmin. Nung Samsung natin, ano, 9M, my God.
9M.
Tsaka 18.
Ah.
Bali, 20, bali umabot ng 28 pati yung mga,
Eh, pati yung ano, yung sa TG Com. Ang laki ng nakuha mo ah.
Hindi rin. Iba pa yung sa company.
Oh, hindi.
oh, yung sa company, ano, 9M din.
Another 9 million na rin yun. Pa
Ah.
Sa Tejicom sa company.
yun. Bali lahat na almost 35 million.
Nasa 35 million yan nakuha mo. <laughs> Wow.
Lahat-lahat yun.
<laughs> Isipin nyo yan, yung separation fee, iba pa po dito yung tinatanggap natin every month.
Kaso 5 years and ano naman, 5 years and 10 months.
Yes.
Kaya grab niyo yung opportunity na makapagtrabaho dito sa South Korea bilang isang factory worker. Di ba?
Ako baka babalik pa eh.
Sir, tatanungin kita, yung experience mo before nung nagsisimula ka pa lang, di ba nag-aral ka din ng Korean language, pinasa mo yung EPS TOPIK, di ba?
Ah, oo. Kailangan natin dumaan doon. Oo, kailangan natin dumaan doon.
So ano yung nararamdaman mo ngayon na andito ka na sa South Korea and pauwi ka na?
Pauwi na.
Ano yung mga pinagbago simula nung malaki?
Ay, malaki pinagbago. Oo naman.
Wow!
Sobrang laki.
<laughs> Yes. <laughs>
Maraming accomplishment, no?
Nabago ko rin yung buhay ng pamilya ko.
Yes. Kaya na bang bumili ng four wheels?
Oo. Ay, hindi pa ngayon.
Hindi ba ngayon? Pero kung totohanin, kayang-kaya, di ba?
Bahay pa lang, bahay.
Kaya naman.
Yes, kaya.
Depende sa'yo kung gusto mo. Kung gugustuhin lang naman, pwede.
Kaya nga eh. Oh, si sir. <laughs>
Almost ganun din yung same amount din yung nakuha ni Haring Leovin na
Na ano, separation fee.
separation fee, Kookmin and Tejicom.
Yes.
Halos 30, 33 million, 34 million.
Oo, ganon. Parehas, oh. Ganon kalaki guys, kasi kung sa akin, yeah, yung sa akin naman po is 3 years and 9 months. Yung nakuha ko po dito ay nasa 18 million po mahigit yung nakuha kong separation fee. Kasama na po dito yung sa TGCom tsaka yung sa Kookmin. Dito kami ngayon and nakuha ko na nga po yung aking, ayan oh.
Masarap pag pauwi na.
Okay.
Na. Sarap pauwi na yung hirap at pagod na ano mo sa loob ng 5 taon.
Yes, pagpauwi na, masarap. Isipin niyo po ha.
Ito na yon. Dito mo na siya kukunin yung mga incentives dito sa airport.
Yes. Yes. At ang kagandahan dito guys, kasi separation fee lang po ito. Iba pa po dito yung tinatanggap natin every month na sahod. Di ba?
Yes, tama yon, tama yon. Oo.
O kung totalin, di ba?
Halimbawa, umuwi ka, wala kang ipon, may makukuha ka.
Yes, may
Katulad ko.
Hindi ka pa rin uuwi ng luhaan na ano na talo.
makakuha kang separation fee.
Meron ka pa rin perang iuwi kahit papano pag EPS ka dito sa Korea.
Yes.
Ano din yan, kung 35 million, mahigit 1.3 din siguro yan.
Yes. Ganon, <laughs> kalaki, di ba? <laughs>
Ganyan din ako, may mga napanood din ako dati, kaya napunta rin ako dito.
Okay.
Na-inspire ako na pumunta dito sa Korea.
Yes, na-inspire sa Korea. Okay, so sana na marami yung mga kapanood nito and sana ma-inspire po kayo sa laki ng salary at sa mga benefits na makukuha nyo after ng kontrata nyo dito sa South Korea.
Sino ba naman aayaw?
Okay?
Kaya ako, isa lang yung paalala ko kung gusto, yung mga gusto mag-Korea. Ano lang, tiyaga lang, tsaka habaan ng pasensya sa trabaho. Walang trabahong mahirap. Kailangan ma-achieve mo yun, tiisin mo lahat dito, yung lamig, pagod, tsaka puyat, lahat kailangan bago mo matamasa yung gusto mong maranasan sa buhay, sa mga pangarap mo sa buhay.
Yes.
Yun lang yung tip ko sa inyo, mga kababayan.
Yes. <laughs> Okay, so ikaw sir, ano yung tips mo sa kanila?
Siguro ganun din. Pareho lang tayo na nararanasan dito eh.
Yes.
Basta tiyaga lang.
<laughs> Tiyaga lang talaga.
Tiyaga tiis, oo. Yan.
Alam nyo hindi lang po sa laki ng salary may enjoy nyo yung sarili nyo po dito, kundi maging sa seasons na meron po sila, kagaya ng winter, summer, spring, and autumn. Ibig sabihin, package na kumbaga.
Oo. Lalo na pag winter dito, napakahirap. Mahirap magtrabaho, naninigas yung mga kamay mo. Paggising mo ng umaga, napakasobrang lamig.
Yes. <laughs> Okay. So hanggang dito na lang po yung aming vlog and pakisubscribe na lang po yung aming YouTube channel and maraming salamat po sa pagpapanood at pagsusubaybay po sa aming video.
Okay, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Ayan, so maraming salamat po. Bye-bye!